Good morning! Good morning sa ating mga kapuso.
Hi!
Ngayon, hindi mga basang sisiw yung mga kasama natin kasi indoor yung pinuntahan natin ngayong umaga. Anyway, sigurado mag-enjoy ang ating mga kapuso ngayon, lalo yung mga chikiting dahil uh, nandito nga kami sa isang indoor play center sa Pasay City at balita namin ni Arn Arn ay uh, marami nga daw silang mga bago attractions dito, di ba Arn?
Kaya mo pa ba? Kaya mo pa?
Yes, morning nga talaga naman. Kasama natin mga Basang Sisiw Kids at talaga naman pong nag-e-enjoy sila dito, di ba Ron?
Oh, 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 Arn, i-join ko na sila ha. Magpa-picture ka muna dyan.
Okay.
Hi, girls! Kumusta?
Hello po!
At makikisakay na rin ako, ha?
Ate Monique, nandyan ka ba?
Mon!
Ayun, ang sarap naman ito
Tabi po tayo.
Ah, dyan pa pala dapat
sinasakyan nyo.
Uh,
sumasakay? Ganun pala yun.
Oh, actually, okay lang.
talaga po.
Ito yung kagandahan ng ride nito. Ang tawag nila dito, web rider. Pero tinatawag din nila itong alien head spinning inflatable. At dahil inflatable nga siya, kahit na siguro naka, nakasampa ka lang in any way na gusto mo, okay lang dahil hindi ka masasaktan.
Ate, gawin natin.
It's very safe at fun, syempre, sa mga kids. So, nag-enjoy ba kayo?
Up, yes!
Yes!
Ayun, ako rin nag-enjoy. Sandali, <laughs> nalaglag yung lapel ko, pero okay lang yan. Halika kayo, kids, ito kayo. Ayan, so ito naman ating susunod na pupuntahan. Ito naman yung ating tinatawag na slingshot.
Ay, sandali lang po.
Itong slingshot naman mga kapuso, para siyang ano, nakikita niyo, para siyang, uh, pwede siyang sakyan na ganito.
Hmm.
Pero this is manually operated. So kailangan, pero sa inyong nagtutulak. Tulad ng gagawin ko sa inyo. So sakay na kayo mga kids.
Wait lang po.
Ayan.
Ate,
Wait lang, hindi
Ay, hindi siya
help me.
kasha.
makasakay. Bakit?
Hindi kasha yung legs niya.
Pagkasyahin natin, hindi pwedeng hindi.
Sena.
Kailangan mag-enjoy si Hershey. Ayun.
Yan.
O, Bianca, ikaw naman.
Ate pa.
Ako na to, ako na dito.
Ayan.
Ay, sandali lang po.
Tapos, kailangan syempre, paikutin lang kayo.
Hawakan mo na lang. Go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go!
Ayun! Woo! <laughs> Ang saya! <laughs> Pero syempre, kailangan hindi mahiluhin yung bagets or else baka, baka mahilo after. Saka dapat wala masyadong laman yun siya para hindi kayo sumuka.
Tama.
Okay na ate, naku, mukhang natatakot na to si Hershey. Okay lang yan.
Nalalaglag po ako.
Ay, nalalaglag ka! Ah, halika, halika, alalayan ka, alalayan kita.
Nalalaglag ka na. Ayan.
Nadudulas.
Okay. Now, puntahan naman natin itong tinatawag nila na candy mixer. O, sino gusto mag-try? Bianca, Hershey, gusto niya try?
Kasha ba ako dyan?
Ay, may tao pala sa loob. Ito na lang, kayo na lang yung mag-spin. Spin mo siya.
Okay po.
Alam mo, pag ano, pag uh, meron kang kapatid na inagawan ka ng candy, <laughs> dyan mo ipasok, tapos paikot-ikutin mo <laughs> para mahilo.
Diyan ka lang! <laughs>
Hindi, joke lang. Dapat good girls. Tapos masaya yan kasi nga, pwedeng interactive. Ikaw yung mag-iikot sa kasama mo. Okay. Now, I heard kanina meron daw kayong mga pinuntahang iba pang mga rides. Tara, punta tayo.
Yes.
Dahil ipapakita natin yan sa ating mga kapuso. Yung isa sa mga pinuntahan nyo, eto I'm sure napuntahan nyo na to sa, sa labas. Pero dito may indoor zipline sila. Itong zipline nila, medyo mahaba rin daw yan. But it's okay kasi it's indoor, so hindi ka naman mababasa kahit umuulan. At saka very safe din. Meron din silang tinatawag naman na saucers. Itong saucers, parang nakaupo kayo dito, no? Okay naman yung experience.
Yes. Oo.
Oh, yes.
Okay naman, tapos paikot-ikot din siya.
Paikot-ikot.
Ikot-ikot.
Mabilis.
Opo.
Mabilis. Pero hindi naman nahilo. Okay lang.
Okay.
Nahilo ka ba?
Opo.
<laughs>
Okay. Tapos, ito, ito yung saucers, ano? Ang saya naman. Hindi ka naman natakot, Hershey.
Mm.
Ah, brave girl ka man. Okay lang yan. Tapos meron din kayo sinakyan yung swing. Itong swing.
Yon, yan yung swing.
Ay, ang saya. Kumusta naman yung swing?
Ikaw, ano bang feeling? Para kang nasa horse? Para sa akin, para kang nasa horse eh.
Parang nagagalop ba siya?
Yeah.
<laughs> Parang ganun yung feeling.
Pa ako po parang nasa horse na umiikot.
Mm-mm.
Oo, at syempre, ito ang pinaka nakakatakot sa lahat, ang hyperslide. Kasi mataas daw yan, nasa fifteen meters ang taas niya.
Tama.
So, kailangan talaga may adult supervision. Na-try mo ba yun, Hershey?
Opo.
Ay, ang tapang naman ni Hershey. Eh, syempre si Bianca, kayang-kaya niya yan. O, anyway, mga kapuso, sa mga chikiting dyan na gusto nang uh, mapapasyalan ngayon dahil umuulan pero gusto pa rin magsaya, punta na po kayo. Dito lamang po yan sa may Pasay City. Balik muna tayo sa studio. At tara, kids, sakay ulit tayo. Let's go.